Ayan mga kaswerte, mamimili tayo. Ayan. Ito nga po pala yung budget ko every week. So, ayan, 210 po yung aking nakalkula. So, let's see. Tingnan natin kung mag-go over ba tayo sa 210 or mag-under tayo sa 210. Tama, samahan niyo akong mamili. Good morning mga kaswerte. Today is Friday. It's one-stop shopping po. Ayan. So, meron po ako dyan weekly strict budget. Ayan. So, 210 ang dapat ko lang igastos sa every week. So, dahil special naman itong kape, dalawa na po yung aking kinuha. So, I am looking all of the specials. Yan. Save save din pag may time. Samahan niyo po akong mag-grocery mga kaswerte. Ayan. So, ayan. Ang daming mga special today. So, piliin natin ang mga special, special like us. So, ayan. Dahil paborito ko ang crumpets and special naman po siya. Dalawa yung kunin natin. Masarap po yan lagyan ng butter saka honey or Vegemite. Ayan, meron na tayong soy milk. Then, kuha tayo ng cereal. Cornflakes yung paborito ng anak ko. So, ayan. So, ayan, balak kong magluto ng pasta. Pili ako ng mas mura. Itong pastang ito, ang pinakamura is $1 lang po yan siya. So, solve na yan. So, nag-request nga po pala yung anak ko ng salad. So, siya daw yung gagawa. So, ang kailangan niya is mayonnaise. So, pili tayo ng murang mayonnaise. So, soy sauce, ito na lang. Black and gold. Mas mura. $1.95 lang siya. So, ito na lang. Sabihin ko na lang ito na lang para ano, mas maganda kasi mas mura. So, kailangan magtipid. So, bayaran na. Let's see kung magkano. So, ayan. Ito nga po. Meron po ako dyan egg, bacon, at saka soy milk. Yan. Kompleto na po yung aming pang weekly food.
Dahil nga po yung mga ibang mga bilihin po, mahal po. Ayan, so kailangan nating hintayin mag-special ang mga products para makabili tayo ng mas mura. Ayan. Ito po, hindi po yan siya special. Binili ko na lang po siya kasi ito, marami na po akong magagawa ditong burger patty. So, ang price nito is $17.49. So, makakagawa ako dito ng 18 pieces to 19 or 20 na burger patties. Ayan. So, solved na rin po kami dyan. Ayan, kahit walang chicken for now, pero bibili ako niyan pag nag-special. Ayan. So, this is my one-stop shopping. At ang nagastos ko po today is, hulaan niyo po kasi po yung sa aking budget po is dapat po is 210. Kasi po na over spend po kami minsan kasi nga po bili ka ng bili, ganyan ganyan. So ang ginawa ko po, nag-budget na lang po ako. Naglista ako ng mga dapat kailangang bilhin at nilalagyan ko ng check yung mga meron pa, tapos yung mga wala, yun lang ang mga binibili ko. Ayan, so ayan po yung bill. $160.92. So nakasave po ako niyan. So kahapon po, bumili na ako ng spring rolls kasi nakabox po yun, dalawa. So $11 po yung isang box. So that's 22. So okay pa rin po yung budget natin. So ayan, sa susunod, gusto kong i-challenge yung sarili ko na $100 a week. <laughs> So, ayan. So, paano kaya yan? Ayan. So, ito is 160 yung aking nagastos. Plus yung 22. So, sige, abot din ng 210 yung aking every week. Yun po kasi yung aking nakalkula na budget namin. Kasi po, last time po, gumawa ako ng budget list. Tapos, nilista ko lahat yung mga gusto ko. And then, nung kinalculate ko po is 300 plus. So, masyadong mahal pa rin. So, ang ginawa ko, naggawa na naman ako ulit. Tapos, yun na naman is 279. So, parang mahal pa rin. <laughs> So, ayan, nag-stick ako sa $210 every week. So, kapag kinalkula mo yon sa Pilipinas is 6,000 a week. So, tatlo po kami dito. Tatlong tao ang budgetan po ng 6,000 a week. So, that means 2,000 pesos each a week. So, ganun din po yung aming ginagastos sa Pilipinas, 6,000 a week.
Ayan, so try pa nating i-budget pa para makasave. Kasi yung mga masisave ko dito is itatago ko po. Ayan, thank you for watching. And don't forget to like and subscribe and hit the notification bell for more videos. Bye, mga kaswerte!